Ayan guys, good morning. Katatapos lang namin mag-almusal ni Mama, ayan. Kaya naglagay ako ng pabango sa loob ng bahay kasi pampaswerte daw to sa kanila. Kaya yun. Ang tawag dito is bakur. Bakur o bukur, basta yun na yun. Basta umuusok. Baga sa atin, parang sa simbahan. <laughs> Ano, di ba? Yan, ganyan. Gustong gusto ko tong amoy na to eh. Kasi ang bango niya, tapos may iba't ibang ano, may iba't ibang, ay, Pokemon na sunog. Ay, napaso pala. Ay, alam mo yun. <laughs> Sorry, my bad words. <laughs> Expression lang yun, kasi ganun talaga ako. Ayan. So, ayan nga guys. Nagpabango tayo. Tapos, alam nyo guys, yung pag nagba-vacuum ako, nilalagyan ko ng pabango din sa loob para yung alingasaw ng ano, ng vacuum is mabango. Kasi nga, diba, na minsan na, ano ba yung tawag dun sa ano, nakukulob, I mean, hindi makahinga. Ganon. Basta yun na yun. Basta nilalagyan ko ng pabango para yung hawa ng ano, ay yung hinga ng vacuum bango. Nakaka, nakaka ano lang. Kasi yung time na hindi ko yun nilalagyan baho, syempre, doon lahat yung amoy. Yan, diba? So, yun lang.